Pakinggan kaya ni Kuya ang panawagan ni Herlene Budol na papasukin siya sa bahay ni Kuya para raw ipagtanggol si Ashley Ortega. Sabi nito, "Parang naawa ako kay Ashley. Kuya, pasok mo ko, talakan ko lang mga namamlastik kay Ashley sa loob." Sa Facebook, tinanong pa nito ang followers niya kung okay sa kanila na pumasok siya sa Pinoy Big Brother Celebrity Edition. Nakakatuwa dahil kahit wala pa siya sa loob ng bahay ni Kuya, may mga plano na siya kung ano ang kanyang gagawin kapag nasa loob na siya nito. Hindi raw pwede sa kanya ang hindi marunong magsaing, hindi raw siya pwedeng gawing katulong. Sa mga mamba-backstab naman, wala raw maipapalabas, wrestling-an na agad. Baka raw puro blip na lang ang may palabas. Kapag maaga naman daw siyang ginising sa first night niya sa bahay ni Kuya, hihingi siya ng another 5 minutes. Marami ang pabor na pumasok siya na house guest sa PBB. Ang ibigay raw na task sa kanya ay ang maipalabas ang tunay na ugali ng mga housemate. Pero may mga ayaw na pumasok siya dahil mapapaaway lang siya at sagot niya, MM lang ang lahat. Sa nag-comment na wag na siyang pumasok dahil baka maghuhubad lang siya sa loob. Sagot ni Herlene, "Haha. Tara maligo ng naka-turtleneck." May bagong papasok na kapuso sa bahay ni Kuya, wala pang clue na ibinigay ang PBB. Siya na kaya ito? Tapos na naman yata ang taping niya ng Binibining Marikit, kaya pwede na siyang maging part ng reality show.